Alright, ah, magandang magandang buhay po sa inyo lahat mga kapatots. Welcome po sa, may, sa aking YouTube channel. So for today's video po ay nandito pa rin po tayo sa ating mga alaga. Ano? So ito po yung ating ginagamot uh, na mga ducklings. No, parang wala pa tayong nakikitang resulta ng pagbabago kasi mahihina pa rin sila. Yung isa na yun, oh, isa ay nag-iisa. Kabilang kulungan ay hindi na siya talaga kumakain. Parang hindi na talaga mabubuhay ito. Hindi na siya kumakain, hindi na siya umiinom ng tu- kuwan, tubig. Yung dalawa naman na yan ay ano, yung magkatabi ay nakain naman sila, nainom. Kaso nga lang yung kuwan nila o yung mata nila, ah, talagang mapula pa rin. <clears throat> Mapula pa rin yung mata nila. O maga. Tapos may isa pa ulit tayo dito ng ano, ah, ayan. Yung kulay itim na nakatalikod na yan. Parang may nararamdaman na rin siya kasi lagi siya nakaupo. Parang dumadami na yung mga may sakit. Ah, naghawa-hawa na yata.